Para bang ginagawang muli ang iyong pagkatao, pira-piraso, hanggang sa ito ay maging ganap, buo, eksakto tulad ng pinlano sa simula. May misteryong lumalago bawat segundo. Pakiramdam mo ay dadaan ka sa isang portal, isang bagay na magdadala sa iyo sa isang ganap na kakaibang katotohanan. Lahat ng tila malayo ay maaabot na ng iyong mga kamay. Habang patuloy na kumikilos ang supernatural, nagsisimulang mabuo ang isang paniniwala. Binibigyan ka ng kapangyarihan na mabuhay ng lampas sa mga limitasyon na minsang tinukoy sa iyo. Ang banal na presensya ay patuloy na kumikilos, tulad ng isang alon na sumusulong ng walang tigil. Sinasaklaw nito ang lahat ng bahagi ng iyong pagkatao, kahit na ang mga hindi mo alam na kailangan ng pagpapanumbalik. Walang naiiwan dahil kumpleto na ang himala. Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo dahil ang iyong gawa ay perpekto. Sa ngayon, isang mas malaking puwersa ang pumalit. Ito ay hindi lamang isang bagay na nararamdaman mo. Ito ay isang bagay na nagbabago. Parang bumagal ang oras, na parang ngayon lang ang mahalaga. Pinili kang ipamuhay ito upang maranasan ang isang pagpapakita na napakalakas na imposibleng hindi makilala ang banal na kamay na kumikilos sa bawat detalye. Hindi nagkataon na nandito ka. May layuning higit na mas malaki kaysa sa nakikita ng iyong mga mata. Ang pang-aapi na sinamahan mo ay natutunaw, tulad ng hamog na nawawala sa unang sinag ng araw. Imposibleng baliwalain ang mga nangyayari. Ang pagbabagong ito ay hindi maipaliwanag sa mga salita, ngunit ang katiyakan na ito ay tunay na lumalaki bawat segundo. Gaano man katagal ang proseso, ito ang sandali na nagbabago ang lahat. Ang totoo ay mayroong mas malaking bagay na itinatayo. Ang bawat selula sa katawan na ito ay nilikha ng iyong mga kamay at ngayon ay ibinabalik sa iyong imahe. Ipinapahayag namin na wala ng puwang para sa pagdududa, sapagkat ang iyong kapangyarihan ay nahayag na. Ang sandaling ito ay natatangi, isang interseksyon sa pagitan ng panahon at kawalang hanggan. Lahat ng kailangan mo ay inihahatid na ngayon, sa paraang lampas sa anumang inaasahan. Naghanda ka para dito. Ang nangyayari ngayon ay hindi na mapipigilan dahil ang banal na gawain ay natatapos na. May isang bagay na inilalabas, isang bagay na nagmumula sa itaas at bumababa tulad ng isang banayad na hangin, ngunit sinisingil ng kapangyarihan. Imposibleng baliwalain. Nagbabago ang kapaligiran sa paligid mo.
Mayroong mas malaking puwersa na tumatakas sa lahat ng bagay na hindi nararapat sa layunin ng Diyos para sa iyong buhay. Kung saan may dating tuyong lupa, ngayon ay lilitaw ang mga usbong na puno ng buhay. Ito ang kakanyahan ng himala. Hindi lamang pagwawasto, ngunit ganap na pagbabago. Ang bawat bahagi ng iyong katawan ay hinahawakan na ngayon ng isang kapangyarihan na tahimik na kumikilos, ngunit may napakatindi. Ang mga lugar na minsan ay tila nakalimutan ay tumatanggap ng banal na atensyon, isang pagpapanibagong hindi makakamit ng pagsisikap ng tao. Sa sandaling iyon, para bang pinuputol ang mga hindi nakikitang kadena, pinalaya ang mga bahagi ng iyong buhay na nakulong sa loob ng maraming taon. Gaano man katagal ang labanan, ngayon na ang panahon para sa tagumpay. Habang nagpapakita ang pagpapagaling na ito, may mas malalim pang inihahanda. Mayroong higit na layunin sa lahat ng nangyayari, isang bagay na lampas sa iyong kasalukuyang pangunawa. Ang darating ay magiging watershed. Ang bawat salita ng panalangin ito ay parang isang makalangit na gamot, tumatagos sa pinakamalalim na bahagi ng iyong katawan. Nagpapagaling hindi lamang sa mga sintomas, kundi sa mga ugat ng lahat ng kasamaan. Lahat ng nakatago, nakatago, hindi nalutas, ay binabawi na ngayon. Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo na ang iyong makapangyarihang kamay ay humipo sa hindi nakikita. Kung saan dati ay may mga imposible, mayroon na ngayong mga landas na bukas. Pakiramdam nito ay hinahawakan ang iyong ulo at tumatakbo sa iyong buong katawan, inaalis ang bawat anino ng sakit, kalungkutan, kahinaan. At narito ang lihim, ang banal na liwanag na ito ay hindi pumipili ayon sa merito. Siya ay para sa iyo, tulad mo ngayon. Gaano man kahirap o imposible ang iyong sitwasyon, ito ang iyong turning point. Habang nagpapatuloy tayo sa panalangin ito, may inililipat ang Diyos sa iyo. Ito ay hindi isang malabong pag-asa, ngunit isang katiyakan na lumalaki, na tumitibay, tulad ng isang matibay na bato na hindi magagalaw. Ang nangyayari ngayon ay mas malaki kaysa sa maipaliwanag ng sinuman. Ikaw ay binabago, hindi lamang sa katawan, kundi sa espiritu. Ang pagpapagaling na ito ay hindi lamang pisikal. Ito ay muling pagsusulat ng iyong kwento.
Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo dahil ang gawain na iyong sinimulan ay tinatapos na. May napapansin ka bang kakaiba sa paligid mo? Para bang nabubuo ang isang mapayapang kapaligiran, ngunit sa parehong oras ay malapit nang magpakita ang isang malakas na enerhiya. May kakaibang nangyayari ngayon, hindi nakikita ng mata, ngunit nakikita ng espiritu. Ang bawat salita na ipinahayag hanggang ngayon ay umaalingawngaw sa mga sukat na hindi natin nakikita. Ngayon, may isang napakahalagang nangyayari. May banal na tugon na inilalabas. Pakiramdam mo ay nasa bingit ka ng isang mahusay na kaganapan, isang bagay na ganap na magbabago sa takbo ng iyong paglalakbay. Panginoon, inilalabas namin ngayon ang isang salita ng autoridad sa bawat bahagi ng katawan na ito na nangangailangan ng pagpapanumbalik. Inuutusan namin ang lahat ng sakit na mawalan ng lakas. Ito ay isang kumpletong pagkukumpuni, isang bagay na napakahusay na sumasalungat sa lohika at katwiran. Kung ano ang nakalaan para sa iyo sa sandaling ito ay hindi maipaliwanag. Ito ay isang pakikipagtagpo sa supernatural, isang direktang pagpapakita ng banal na kapangyarihan na nagbabago sa lahat ng bagay na nahawakan nito. Iba ang pakiramdam sa paligid mo. May bigat na dating na riyan, ngunit ngayon ay nakakaangat na. Ipinapahayag namin na ang pagpapagaling na ito ay magiging isang patotoo, isang buhay na patunay ng iyong kapangyarihan at iyong pag-ibig. Walang makakapigil sa iyong pagkilos. May ginagawang tawag. Nararamdaman mo ba? Para bang nawawala ang mga hadlang ng oras at espasyo at iniimbitahan ka sa isang lugar kung saan wala ang imposible. Kakaiba ang sandaling ito. Lahat ng luma ay nahuhulog at isang bagong simula ang sumisikat sa harap mo. Ipinapahayag namin ang kalusugan kung saan may kahinaan, kapunuan kung saan may kakulangan, at masaganang buhay kung saan mayroong tila katapusan na nawa ang iyong kapangyarihan ngayon, sa pangalan ni Jesus. Ito ay isang mahalagang sandali. Mayroong pakikibaka sa pagitan ng minsang pumipigil sa iyo at ng kalayaang inilalabas. Bawat hadlang, bawat balakid ay gumuguho, na para bang ang di nakikitang mga pader ay giniba ng epekto ng isang hindi mapaglabanan na puwersa. Maniwala ka sa akin, ang dating imposible ay ngayon ay realidad. Tumayo, ipahayag ito ng malakas, at saksihan kung ano ang gagawin ng Diyos sa iyong buhay. Ngayon ang araw na nagbago ang lahat. Naway patuloy na kumilos ang panalangin ito sa iyong buhay.
Ibahagi ang video na ito sa sino mang nangangailangan ng himala at tingnan kung paano pararamihin ng Diyos ang pagpapagaling na ito upang maabot ang marami pang iba. Naway magpatuloy ang pagpapanumbalik na ito nang walang pagkagambala hanggang sa ito ay makumpleto. Ang bawat paghinga mo ay isang patotoo na may malalim na nangyayari. May koneksyon sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita na pinalalakas, isang ugnayan na walang maaaring masira. Ang itinatayo sa iyo ay hindi lamang pisikal. Ito ay isang espiritual na pundasyon na magtitiyak na ang pagpapagaling na ito ay hindi pansamantala, ngunit mananatili magpakailanman. Panginoon, narito kami sa harapan ng iyong presensya. Tiyak na kung saan tinatawag ang iyong pangalan, may mga himala. Mahal na Ama, hipuin ngayon ang katawan ng taong ito na naghahanap sa iyo ng buong lakas ng kanilang puso. Hipuin ang bawat selula, bawat buto, bawat ibuhos ang iyong kagalingan mula sa langit at alisin ang bawat sakit, bawat sakit, bawat limitasyon sa pangalan ni Jesus. Habang naririnig mo ang mga salitang ito, isipin ang isang malakas na liwanag na bumababa sa iyo. Napagtanto mo na hindi lang ang katawan ang gumagaling, kundi pati ang kaluluwa, ang mga damdamin, at maging ang mga alaala ng lahat ng nagdala sa iyo dito. Ang sandaling ito ay may dalang kakaiba, isang bagay na hindi maaaring gawin o kopyahin. Para bang ang oras mismo ay nakikipagsabwatan para sa iyo na maging eksakto sa kung saan mo kailangan, natatanggap ang lahat ng binalak para sa iyo. Ang bawat salitang binibigkas ay parang isang susi na nagbubukas ng bago. Iniaalay namin ang katawan na ito sa iyong mga kamay at nagtitiwala na ang imposible ay nangyayari na. Ang bawat sakit, bawat sakit at bawat kaguluhan ay inaalis sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Naway ito saksi ang katawan sa iyong kaluwalhatian at ang bawat selula ay mabago ng iyong espiritu. Ngayon, isipin ang di nakikitang puwersang ito na kumikilos tulad ng agos na naglilinis ng lahat ng bagay na hindi kabilang sa plano ng Diyos para sa iyong buhay. May banal na pangangailangan sa ngayon, isang tawag para sa iyo na tanggapin ang lahat ng ipinangako. Panginoon, ipinapahayag namin na ang iyong kapangyarihan ay kumakalat sa bawat himaymay ng katawan na ito.
Kung saan nagkaroon ng kadiliman, ngayon ay mayroong liwanag. Kung saan nagkaroon ng kawalan ng timbang, ngayon ay mayroong pagkakaisa. Lahat ay nagbabago at ang iyong layunin ay natutupad kay Jesus. Pangalan. Patuloy ang paggalaw ng supernatural. Ang mga ito ay nakalaan para sa partikular na sandali na ito, kapag ang iyong pananampalataya at banal na pagkilos ay nasa perpektong pagkakatugma. May isang misteryo pa na mabubunyag. Nararamdaman mo ba? Para kang nasa presensya ng isang bagay na napakaganda na hindi kayang ilarawan ng mga salita. Ngunit alam mo sa kaibuturan na ito ay simula pa lamang. Patuloy na makinig. Bawat salita, bawat sandali ay mahalaga. Bawat segundo ay nagdadala ng bagong alon ng pagbabago. At napagtanto mo na ito ay isang karanasan na higit pa sa kung ano ang maaaring ipaliwanag o maunawaan. Ang isang di nakikitang puwersa ay patuloy na humahawak sa malalalim na bahagi ng iyong pagkatao, tulad ng simoy ng hangin na pumapasok sa mga pinakatagong lugar at pinupuno ang lahat ng buhay. Wala ng mga hadlang dahil ang dati tila hindi matamo ay ngayon ay nakakamit ng may kapangyarihan at pagiging perpekto. Panginoon, patuloy kaming sumisigaw ng may pananampalataya. Alam namin na ang iyong kapangyarihan ay hindi limitado, na ang iyong pag-ibig ay walang hanggan, at na ang iyong kalooban ay makita kaming ganap na napanumbalik. Ama, gawin mo ngayon ang imposible. Ang iyong buong paggaling sa katawan na ito. Ang pagbabago ay nangyayari sa patong-patong, na para bang may tinatanggal na tabing mula sa bawat lugar na kailangang ibalik. Mahal na Ama, alam namin na ang iyong pag-ibig ang batayan ng lahat. Naway ang pag-ibig na ito ay patuloy na lumusob sa bawat espasyo, ibalik ang nasira at palakasin ang tila marupok. Ipinapahayag namin ngayon na wala ng sakit o limitasyon sapagkat ang iyong presensya sapat na para baguhin ang lahat. Ang tunog ng mga salita ay umaalingawngaw na parang isang utos, isang bagay na hindi maikakaila. Ang bawat pantig ay tila may taglay na kapangyarihang higit sa pag-unawa. Alam mo ba na sa twenty twenty-four, sa gitna ng napakaraming kawalan ng katiyakan, ang mga himala ng pagpapagaling ay nangyayari ng mas mabilis at mas nakakagulat? Ang mga patotoo mula sa mga taong nahaharap sa mga imposibleng diagnosis ay umuusbong araw-araw at maaaring ikaw ang susunod na taong makakaranas nito. Habang nakikinig ka sa mga salitang ito, isipin ang mahinang ulan na bumabagsak mula sa langit, dinadalisay ang bawat bahagi mo, hinuhugasan ang lahat ng sakit, pagdududa at pagkasira. Ang ulan na ito ay hindi karaniwan.
Ito ay isang makalangit na pagbubuhos, isang bagay na nakalaan para sa mga sandaling tulad nito, kapag ang imposible ay nagsimulang magbigay daan sa hindi pangkaraniwan. Ang ginagawa ngayon sa iyong buhay ay parang isang hardin na nire-restore. Sa sandaling ito, isipin ang isang apoy na nag-aapoy sa gitna ng iyong pagkatao. Ang apoy na ito ay lumalaki, malakas, nasusunog, nilalamon ang lahat ng sakit, sakit, at lahat ng bagay na nagpapahina sa iyong katawan. Ito ay hindi isang mapanirang apoy, ngunit isang apoy na nagpapadalisay, nagbabago, at nagpapanumbalik. Panginoon, hinihiling namin na ang iyong biyaya ay sumasakop hindi lamang sa katawan na ito, kundi pati na rin sa isip, pag-iisip, damdamin. Naway ang lahat ay maiayon sa iyong pagiging perpekto. Ipinapahayag namin ang kabuuang kalusugan mula sa loob palabas, at ang kagalingang ito ay umaabot sa lahat ng bahagi ng buhay. Nagbabago ang kapaligiran sa paligid mo. Lahat ng tila mabigat noon ay magaan na, para bang inaalis ang mga patong ng pagdududa na nagbibigay daan sa buong paniniwala na may darating na mas malaki. Humanda ka, dahil ang misteryong mabubunyag sa huli ay magdadala ng mga sagot na higit pa sa inaakala mo. Ang bawat sandali hanggang ngayon ay isang hakbang patungo sa kung ano ang nakalaan para sa iyo. Panginoon, naway sakupin ng iyong pag-ibig ang bawat bahagi ng nilalang na ito, ang pagpapanumbalik, pagpapalakas, at pagpapanibago. Habang binibigkas ang mga salitang ito, damhin ang katotohanang tumatago sa kaibuturan ng iyong pagkatao. May binubunot, bagay na minsan ay tila hindi natitinag. Ito ang kapangyarihan ng pananampalataya sa pagkilos. Gayunpaman, mayroong isang misteryo na hindi pa nabubunyag. Bakit ka pinili para sa sandaling ito? Bakit dumarating ang panalangin ito ngayon? Mahal na Ama, nagpapasalamat kami sa iyo na ang iyong kalooban ay laging perpekto. Panginoon, ipinahahayag namin na ang gawaing ito ay patuloy na sumusulong. Naway ang iyong presensya ay patuloy na humipo sa katawan na ito, pinalakas ang mahina at ibalik ang nawala. Bawat detalye ay inaayos ng iyong kamay at nagpapasalamat kami sa iyo dahil ang iyong kalooban ay laging mabuti, perpekto at kaaya-aya. Ang pagbabagong nagsimula na halos hindi mahahalata ngayon ay lumalagong parang unos na puno ng biyaya at lakas. Ito ay hindi lamang isang sakit o sintomas. Ito ay isang buong kwento ng mga limitasyon, ng mga hadlang, ng mga imposible. Ang lahat ng ito ay nabubura, na para bang hindi ito umiral.
Ama sa langit, salamat na ang gawaing sinimulan mo ay ginagawang perpekto. Salamat na ang katawan na ito ay refleksyon na ngayon ng iyong kasakdalan. Ang proseso ay hindi maaaring ihinto dahil ang nangyayari ngayon ay mas malaki kaysa sa anumang magkasalungat na puwersa. May lumalagong katiyakan, tahimik, ngunit hindi matitinag. Ama, patuloy kaming nagtitiwala sa iyo. Alam namin na ang lahat ay nasa iyong mga kamay, kaya't isinusuko namin ang prosesong ito ng buong pagtitiwala. Naway patuloy na tumugon ang bawat selula sa iyong paghipo. Naway ang bawat sistema ng katawan ay gumana ng naaayon sa iyong banal na layunin. Una, ang sakit ay nagsisimulang humupa. Pagkatapos ay ang lakas ay nagsisimulang tumibok muli. Ang dati tila malayo ngayon ay nagiging totoo, nadarama, hindi maikakaila. Habang ipinakikita ang banal na presensya, muling isinusulat ang kasaysayan ng iyong katawan. Ang lahat ng mga markang iniwan ng mga nakaraang laban ay binubura, pinapalitan ng mga tanda ng tagumpay. Ang bawat cell ng iyong pagkatao ay nire-renew, na-reprogram upang mabuhay ng buo. Tanging ang mga naririto, ngayon, ang magkakaroon ng pagkakataong makatanggap ng isang bagay na napakalakas na ganap nitong babaguhin ang kanilang sakit sa kagalakan, ang kanilang kahinaan sa lakas. Manatili hanggang sa katapusan ng video na ito dahil makakatanggap ka ng isang bagay na salungat sa lahat ng lohika ng tao at magbubukas ng mga pintuan sa isang lunas na tila imposible. May banal na pangako na hindi nabibigo, isang kapangyarihang kumikilos kung saan hindi maabot ng siyensya. Ang kapangyarihan ng Diyos ay patuloy na umaagos na parang agos ng buhay. Walang lugar na hindi niya maabot, walang hadlang na makakalaban. Nangyayari ang himala, hindi dahil hiniling mo ito, kundi dahil ito ang takdang panahon para dito. Habang humihinga ka, ang bawat paglanghap ay kumpirmasyon na kumpleto na ang paggaling. Ikaw ay muling itinayo, hindi lamang sa pisikal, ngunit sa isang antas na higit sa kung ano ang maaari mong maunawaan. Ito ay simula pa lamang. Para bang ang mga kamay ng isang manggagawa ay naghuhulma ng bago, kakaiba. Ang bawat detalye ay pinoproblema, walang pinababayaan. Ang bigat ng mga laban na iyong hinarap ay nagsisimula ng umangat. Sa lugar nito ay isang gaan, isang pakiramdam ng kalayaan na lumalaki tulad ng isang hindi mapapatay na apoy. Ang sakit na tila permanente ay wala ng kapangyarihan dahil ito ay napalitan ng kapunuan ng buhay. Napagtanto mong may iniiwan, ipinapahayag namin na ang kagalingang ito ay magiging ganap at ang bawat patotoo ay luluwalhatiin ang iyong pangalan.
Walang makagagambala sa iyong pagkilos. Ito ay hindi lamang isa pang araw. Mayroong isang bagay na walang hanggan na itinayo sa loob mo. Isang bagay na magbabago hindi lamang sa iyong kasalukuyan, ngunit lahat ng bagay na darating pa. Inihahanda ka para sa mas malaking kapalaran. Ang pangako ng kagalingan ay parang isang binhing itinanim sa matabang lupa ng supernatural na handang sumibol ng sagana at maluwalhati. Isipin sandali na ang iyong buhay ay malaya sa anumang pisikal o emosyonal na mga limitasyon. Isipin kung ano ang magiging pakiramdam ng paggising na may pinalakas, naibalik na katawan, puno ng sigla. Ito ay hindi lamang isang hangarin. Ito ay isang katotohanan na itinatayo habang ang panalangin ito ay umaakyat sa langit. Ito ang diwa ng banal na pagkilos. Siya ay gumagawa hindi lamang kung saan mo ito nakikita, ngunit kung saan hindi mo ito maiisip. Bumibilis ang oras. Bawat segundo ay nagdadala ng bago, isang bagay na nagbabago. Ikaw ay hindi lamang gumagaling. Ito ay nire-renew sa napakalalim na antas na ang pagkakaiba ay imposibleng balewalain. Ang mga pangakong dati tila malayo ay abot kamay mo na. Ito ay tulad ng isang dinakikitang puwersa na muling isinusulat ang mga batas na namamahala sa iyong katawan, lumalabag sa mga limitasyon, nilulusaw ang lahat ng bagay na pumipigil sa iyong mabuhay ng buo. Habang dumadaloy ang banal na enerhiyang ito sa bawat bahagi ng iyong pagkatao, may napansin kang kakaiba. Ang mga lugar na dati ay naipit, humina, ay muling nabubuhay. Ito ay isang paggising na unti-unting nangyayari, ngunit ang tindi nito ay lumalaki sa bawat sandali. Para bang isang dinakikitang liwanag ang lumalawak na nagdadala ng kalinawan, lakas at malalim na pagpapanibago. Maaari mong maramdaman, kahit na tahimik, na isang bagay na hindi masusukat na nangyayari. Ang prosesong ito, na nagsimula sa isang bulong ng pag-asa, ngayon ay nakakakuha ng tindi ng isang malakas na ilog. Hindi lang ito dumadampi sa ibabaw, bagkus ay tumatagos sa pinakamalalim na bahagi, mga lugar na dati ay nakalimutan o nakulong ng takot at pagdududa. Maaari mong maramdaman na parang may gumagalaw, dumadaloy sa iyo, tulad ng isang stream ng dikya.
Ang kasalukuyang ito ay naglilinis, nagpapanibago, nagdudulot ng bagong lakas, isang bagay na marahil ay hindi mo naramdaman sa mahabang panahon. Samantala, may nagsisimulang maglahad. May mga lihim na itinatago, espiritual na mga susi na ibinibigay sa iyo. Ang mga susi na ito ay hindi lamang para sa sandaling ito. Magbubukas sila ng mga pinto na mananatiling bukas sa natitirang bahagi ng iyong buhay. Ama, naway patuloy na sumulong ang pagbabagong ito. Naway palakasin ang mga buto, ang mga kalamnan ay mabago, at ang mga organo ay maibalik sa perpektong kalusugan. Ang bawat bahagi ng katawan na ito ay nilikha ng iyong mga kamay at ngayon ay nakahanay sa iyong perpektong plano. Ang mga salita ay humuhubog ng bago sa iyo. Habang nagpapatuloy ang gawaing ito, napagtanto mo na ang dating tila isang bigat ay natutunaw na ngayon. Hindi lang ang sakit ang inaalis, kundi pati na rin ang mga alalahanin, takot, at anumang damdaming hindi na mapapabuti. Ang kagalingan na nagpapakita ay parang isang maliwanag na liwanag na nagbibigay liwanag sa pinakamadilim na sulok. Walang puwang para sa pag-aalinlangan dahil ang liwanag na ito ay napakatindi na ang lahat ng hindi pag-aari nito ay napapawi. At sa paglalahad ng misteryong ito, ang bawat salitang binibigkas ay patuloy na bumubuo ng hindi masisira na pundasyon para sa himalang malapit mo nang masasaksihan. May banal na puwersa na gumagalaw, hindi nakikita ng mata, ngunit kasing totoo ng hangin na iyong nilalanghap. Pakiramdam mo ay parang may masisira, isang pagbabagong tila hindi maiiwasan. Ito ay hindi nagkataon. Ito ay isang pagtawag. Naramdaman mo na ba na ang lunas na hinahanap mo ay palaging hindi maabot? Siguro nasubukan mo na ang lahat. Mga doktor, mga panggagamot, pero parang may kulang pa rin. Ngayon, matutuklasan mo ang isang kapangyarihan na nakalaan, lalo na para sa sandaling ito. Ang oras ay tumatakbo. Mayroong isang banal na puwersa na gustong kumilos sa iyong buhay ngayon. Ngunit hindi lahat ay magkakaroon ng access dito. Ito ay hindi lamang pansamantalang lunas. Ito ay isang tipan, isang koneksyon sa banal na tumitiyak na kung ano ang naibalik ay mananatili magpakailanman. Patuloy na tumitindi ang demonstrasyon. Para bang huminto ang oras mismo para maranasan mo ang sandaling ito ng buo. Walang mga distractions, walang mga pag-iisip ang makakaalis sa iyo mula sa makapangyarihang presensya na ito.
Panginoon, inilalagay namin ang lahat sa iyo. Sa espasyong ito nagsimulang kumilos ang di nakikita, kung saan natutugunan ng supernatural ang natural at lumilikha ng bagong realidad. Wala nang magiging katulad muli. Maaari kang makaramdam ng kakaiba sa kapaligiran. Para bang ang isang mas malaking presensya ay nagpapakita ng sarili na nagdadala ng kapayapaan na higit sa lahat ng pangunawa. Ngunit ito ay hindi lamang kapayapaan. Ito ay kapangyarihan. Ito ay autoridad. Ito ay isang banal na utos na ang iyong buhay ay maibabalik. Ama, inilalabas namin ngayon ang iyong nakapagpapagaling na salita sa bawat selula, bawat sistema, bawat organ. Naway bumalik ang lahat sa perpektong pagkakatugma kung saan ito nilikha. Lahat ng paglaban ay dinaig ng iyong kapangyarihan at ipinapahayag namin ang kumpletong kalusugan sa pangalan ni Jesus. Ang bawat salita ay may walang hanggang bigat, gumagalaw na mga bundok na hindi mo alam na umiiral. Ang lahat ng hindi maayos ay inaayos. Mayroong isang pagiging perpekto na itinatag sa bawat detalye. Ang susunod ay magiging mas makapangyarihan. Malapit mo nang ma-access ang isang antas ng pangunawa at pagbabagong ganap na magbabago sa paraan ng pagtingin mo sa banal na pagpapagaling. Samantala, hayaan ang mga salitang ito na manatiling umaalingawngaw sa loob mo. Ang supernatural ay hindi malayo. Nagsimula na itong kumilos.